Magluto po tayo ng ginataang monggo. Hugasan lang po natin. Dalawang beses. Saing na po natin. 8 lang po. Hanggang sa maging malambot na siya. Mainit muna po tayo. Lagyan ko po ng malunggay yung ginataang munggo natin. Start na po! Tapos na po. Gasa na po natin. Ikuha lang po na tayo ng ingredients na gagamitin natin. Pasintabi lang po sa hindi kumakain ng baboy. Oh, tingnan natin kung malambot na ba siya. Malapit na po. Mga ilang minutes na lang ata. Ay, ay, ay. Butter, asan si butter?
Fry muna natin yung pork natin. Yan po, golden brown na po siya. Ilagay na po natin yung garlic at saka yung onion. Ilagay ko na po yung spring onion din. Mukhang ready na ilagay ko yung munggo din po. Lagay na po natin yung coconut milk. Lagyan na po natin ng kaunting tubig. Takpan lang po natin hanggang ito ay kumulo. Lagyan po natin muna ng asin. Po, kumulo na po. Tikman po muna natin kung tama po ba yung timpla niya. Lagyan na po natin yung malunggay. Mix lang po natin. Takpan na po natin. Mga ilang minutes, luto na po to. Ito po, ready na po ang ating ginataang munggo. Luto na po ito. Tayo lang po natin ilang minutes eh. Pero i-off natin to. Ayoko kasing ma-overcook yung ano natin, malunggay.